Halina't samahan niyo kaming i-explore ang Mystical Cave dito sa Antipolo. Hi guys! We're going to Mystical Cave! So yun guys, nagtaxi na lang kami kasi ang hirap sumakay dahil rush hour. Tapos yung taxi driver is hindi pa niya alam kung paano pumunta doon sa Mystical Cave.
One hour later.
And ayun, sa wakas, nakarating din kami dito sa Mystical Cave.
Walang tourist. Ikaw ba ang guide namin?
May entrance nga pala dito.
Ha?
Kung doon ka lang sa ibabaw ng kuweba, fifty pesos. Pero kung doon sa underground, one hundred fifty pesos. Halos two hundred steps ang aabutin bago makarating sa entrance ng kuweba.
Susuka ako.
Kapag pupunta pala kayo dito, magdala kayo ng flashlight kasi may part na madilim sa loob ng kuweba. Magdala rin kayo ng extra t-shirt, water, and dapat naka-rubber shoes kayo na makapit or yung mga pang-hiking shoes kasi medyo madulas sa loob ng kuweba at mabato.
So, nandito na po kami sa Mystical Cave. Parang kami lang yung tao. Kami lang nandito.
Ina-expect ko kasi na marami kaming madadatnan na tao since tourist spot siya sa Antipolo.
So, ito na po yung yung gate na hiningal ako. Mystical Cave.
Butterfly. Actually, that's some kind of moth.
Papasok na po kami sa cave. Ang lamig.
Pagpasok nyo sa bukana ng kuweba ay mararamdaman nyo yung malamig na hangin.
Ah, may ilaw pala dito. Ay, ang lamig.
Maraming mga mahiwagang rock formation ang makikita mo dito sa loob ng Mystical Cave, tulad ni Hesu Kristo, Itim na Nazareno, Birheng Maria at marami pa. Ang Mystical Cave na ito ay hindi lamang isang atraksyon sa mga mahilig mag-explore, kundi pati na rin sa mga relihiyoso at pag-aaral ng mga institusyon dahil maraming mga sample ng bato ang makikita sa kuweba. May lalim daw ito ng walong palapag.
Na-open siya sa tao since nineteen eighty-five.
So sabi ni ating tour guide na open daw yun sa mga tao since nineteen eighty-five. Pero natuklasan itong Mystical Cave ni Inday Nelly Deles noong nineteen seventy.
Stalactite.
Stalactites daw yung mga matutulis na nasa itaas and stalagmites naman yung nasa ibaba. Si Inday Nelly Delis po ay isang manggagamot o faith healer. Siya ay mula sa Iloilo at naglibot siya sa buong bansa para hanapin daw ang kuweba na ito. Nang matagpuan niya ang kuweba, ang butas daw ng kuweba ay parang barya lang.
Ano game? Ah.
Ginamit ang gelignite or explosive material upang bumuo ng madadaanang pasukan sa kuweba. Yung tinuturo ng flashlight ni ate is yung mukha daw ni Mama Mary na nakasimangot. Hindi siya halata sa video pero sa personal, makikita mo na parang may shape talaga ng mukha. And kalong-kalong daw ni Mama Mary si Jesus Christ.
Mag, mag, type. This is wood.
Tuwing panahon ng Kwaresma o Holy Week, maraming tao ang bumibisita sa kuweba dahil sa kanilang paniniwala na ang tubig na tumutulo sa loob ng kuweba ay nakakapagpagaling ng karamdaman kapag ininom mo ito.
Hindi naman sila nalaglag na Diba? Lalim yan?
Ang ganito na.
Mm-mm. Pasok mo kayo.
Lamig.
Be careful.
Oh, I will. I think I've run my head more than once.
Diba dito inano sila ano?
Sino?
Nag-shoot sila Jezabel? Dito ba?
Hmm.
Ito daw yung naging lokasyon ng iba't ibang pelikula at teleserye tulad ng Encantadia, Pedro Penduko, Jezebel, Marina at marami pa.
The cleanup is the bottom of Mammoth Cave. It's like, it's got like, I can't remember how many hundreds of miles already mapped.
Careful.
And so many hundred miles still isn't mapped.
Dulas.
Hmm, maputik medyo eh.
Ito naman po yung wishing well.
Wishing.
Pwede po dito mag-wish about success, business, work, study abroad.
Wishing ka, Shell.
Hulog coins.
Ah,
So dito naman guys is yung wishing well daw. Pwede daw kayo mag-wish dito. Maghagis lang daw kayo ng barya. Sabi ni ate is malalim daw yung wishing well na yon.
Tingin po kayo sa taas.
Ito po yung Holy Face of Jesus.
Ah.
This is a Holy Face of Jesus.
Ano? Ano yan? Nag, nag, na-forma lang yan dyan?
Opo. Ito po yung koronang tinik. Ito po yung mata, yung ilong, yung bibig, yung pinakang shape ng mukha niya, yung pinakang buhok, balbas.
Hmm. Ano yung ulo?
Dito po tayo. Sis nga po. Tapos ito naman po yung Mount of Calvary. Ito po yung bundok na inakyat ni Jesus Christ nung ipapako siya sa cross. Ito naman yung mga tao mga sumusunod, sumusunod sa kanya in shadow.
Ah.
Tapos ito naman po si Mama Mary sa shadow. Nakita niyo po.
Mm.
This is a Mary.
You see it when I come over that
Tapos ito naman po si Jesus Christ yung may hawak na cross.
Okey.
Shadow.
the shadow.
This is a Jesus. Tapos ito na po siya yung pinako na sa cross. Ito yung ulo, yung koronang tinik, yung nakapatong. Ito yung braso, yung kamay, yung tuhod, yung pinakampaa.
Hmm.
Tapos ito naman po yung camel na sinakay ni Mama Mary nung pinagbubuntis na si Jesus Christ. Para sabihin kay Elizabeth na buntis siya. Shadow. Camel.
Ah.
Tapos ito naman si Mary. Shadow.
A little bit like a camel too.
Mhm.
From the same period in time.
Itong tubig na nasa timba ay malinis daw at pwedeng inumin.
Malinis daw yan, Max, yung tubig. Sabi ating tour guide.
Pinaniniwalaan kasi nila na ang mga tubig na tumutulo dito sa loob ng kuweba ay nakakagaling daw ng sakit.
Ito naman po yung
Machines.
pwede po dyan healing stone. Pwede po dyan mag-wish yung may mga sakit. Yung may...
Itong puting bato naman ay tinatawag na healing stone. Pwedeng yumakap, humawak at sumandal. Pwede daw mag-wish dito yung may mga sakit.
Ito po. Mapaigo.
Yan na yung baby bathtub.
Itong entrance daw na to is dressing room ng mga artista na
Dressing room daw.
Ewan ko, tanong muna natin.
nagsushoot doon.
Ito naman po yung ayos na magsukalaya patadan. Ito yung ulo, yung pinakakatawan.
Is the dog.
Ang dilim.
Ay, nako. Hindi na ako sumama doon sa may underground. Para kasi ano, hirap nang huminga. Sila Reymar tsaka si Curtis yung ano, yung dumiretso doon. Kami ni Mama hindi na. Nandito kami sa labas.
Siguro umabot ng more or less thirty minutes bago sila makalabas.
Sila lumalabas, ang tagal.
Medyo kinabahan ako kasi baka kung ano na nangyari sa kanila dun sa underground. Low oxygen na kasi dun sa ilalim. Tapos itong si Reymar biglang lumabas na gumagapang.
Oh, hala. Hala.
Bakit?
Pagod daw siya.
Parang ano naman to?
Joke lang.
Kala namin kung ano na nangyari, yun pala nagjo-joke lang. Tinawag itong Mystical Cave dahil sa kanyang mystical story sa likod ng pagkakadiskubre dito at sa mga miraculous events na naganap sa lugar at sa mga holy images na nabuo sa mga stalagmites and stalactites formation. Kung gusto niyo naman umakyat sa tuktok ng bundok kung saan makikita yung White Cross, dito sa kabilang hagdan kayo dadaan. Hindi na kami umakyat sa White Cross kundi sila mama na lang yung tumuloy sa taas.
Where is the cross?
Medyo matarik siya kaya mag-ingat na lang kayo sa pag-akyat.
There, oh! Wait. Oh! I'm tired.
Yes. That's the way. The white, white forward.
Oh, careful.
Top right up here, honey.
Coming? Careful. Don't crush that wood. O M G.
Why? Ah.
Oh, yeah.
What?
Beautiful.
Only this. Dead end.
Wait till you see this.
Ano masasabi mo daw sa ilalim ng kuweba?
Napakasikip.
Mahirap nang huminga sa ilalim. Manipis yung hangin. Ayun na sila guys. No, galing sila sa taas. Sa White Cross ba yun?
Oo.
Hindi na ako umakyat. Hindi na kami umakyat. Ayun na sila. Pagod na.
Careful. When they step to get you going down.
Parang hinihingal na. Maganda sa taas?
Oh, naka nakaabot kami sa tuktok ng may cross. Tapos nasa baba, overlooking na.
So yun lang guys, till our next adventure. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, just give it a thumbs up and don't forget to like, share, comment, and subscribe para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload namin. Bye!